You're watching Dod'z Moto Vlog.
Afternoon again mga kadudes, um, magbabalik tayo sa panibagong vlog natin ngayon. At dito tayo ngayon sa bahay ni Boss Danalit at mag-i-sponsor siya, ah, mag-i-sponsor siya sa atin ngayon ng engine support. Ayun, two point five mga kadudes. At thank you sa iyo, boss. Boss, baka may gusto kayo shoutout, boss. <laughs> Wala. At ngayon mga mechanics ko ngayon, wala kasi si Boss Matmat, kaya kami-kami na lang dito yung one, magtatanggal ng cover ng mga motor para matanggal natin yung ating back fender. Kaya mga kadudes, update ko kayo pag tapos na namin matanggal yung mga cover ng motor namin.
Unsa naman eh!
We'll be back again mga kadudes. At yun mga kadudes, uh, tinatanggal na lang ni boss yung kanyang side cover kasi hinahanap namin yung bolt para sa fender niya. Kasi yung motor ko, dinala sa shop para matanggal yung bolt dito. Yan. Kasi sobrang tigas mga kadudes. So yun mga kadudes, tapos na rin namin maikabit lahat yung ating back fender. Tapos kay boss, nakabit na rin niya yung fender niya. Yan. Sobrang kinis. Boss, wala ka bang isa-shoutout, boss? Wala, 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 wala. <laughs> At saka magtatabas na lang tayo pagdating natin dun sa shop mga boss, mga kadudes. Dito tatabasan natin yan or dito. Para yung plate number natin, may angat natin dito. Tapos pagkabit ng engine support, yung gulong natin na-atras na siya. Hindi na siya ma... Anong tawag dito? Hindi na babangga dito mga kadudes.
At yan lang mga kadudes, pupunta na tayo sa shop para maghanap ng kabitan ng ating engine support. Yan. Update ko kayo mga kadudes pag nandun na tayo sa shop. Let's go. Ah, welcome back again mga kadudes. Nandito na tayo sa bahay ni Boss Matmat. Yung chief mechanic natin mga kadudes, dumating na galing sa Piñan. Yan, tinatanggal niya na yung ating engine support or yung mga nut niya mga kadudes. Ayan, syempre siya lang isa. Hindi ako masyado makakapag-video ngayon kasi tutulungan ko siya mga kadudes. Ito yung chief mechanic natin. Boss Matt, baka may gusto kang shoutout Boss Matt. Wala na. Wala na. Glory Artworks day. <laughs> Ayan mga kadudes, naputulan na rin natin yung ating fender. Yan. Mas gaganda pa ito mga kadudes pag malaki na yung gulong natin at nalagay na natin yung ating engine support. Yan, kasi plus two point five yan mga kadudes. Thank you ulit sa iyo boss sa pag-sponsor ng ating engine support. God bless boss. Ride safe always. Ay mga dudes, babalik tayo pag tapos natin may tanggal yung ating engine. Ayun na mga kadudes, natanggal na rin natin yung ating engine support. At tinatanggal na lang yung ating ano dito, yung lock ng throttle para hindi siya mag mahigpit pag atras na yung ating engine. Ayan. Malapit na mga kadudes, konting-konti na lang. Ayan. Shout out Boss Matmat. Mechanic natin mga kadudes. Chief mechanic. Yun, tanggal na mga kadudes oh. Ayan. Kakabit lang natin yung ating ano. Ito yung ano mga kadudes, yung stock. Yan yung stock engine support natin. Ayan. Tsaka ito yung ikakabit natin mga kadudes. Yan. J R P ang brand yan mga kadudes. J R P. Boss Mat, no? J R P?
Hmm, R P.
Ayun. At ayun mga kadudes, uh, nakabit na rin yung ating engine support. Ayan, sobrang haba talaga mga kadudes. Sobrang ganda. Ayan. Yan mga kadudes, yung style niya. Madumi lang. Update ko kayo mga kadudes pagtapos na natin i-edit ito mga kadudes. Para malinis rin siya mga kadudes ba. Yan, sobrang rumi kasi mga kadudes yan.
Update ko kayo mga kadudes pag tapos na talagang ikabit mga kadudes at yung result niya. At yun mga kadudes, tapos na rin natin maikabit. Yan. Yan na yung style niya mga kadudes. Yan. Medyo natumba na yung shock niya. Yan, inadjustan ko na rin. Kasi plano ko soon magbibili ako ng bago na medyo mataas nito. Kasi kapag mag-extension lang ako mga kadudes, iba talaga. Yan. Nakabit na rin yan ni Boss Matmat. Ayan, sobrang ganda mga kadudes. Update ko kayo pag tapos ko na malinisan ito mga kadudes at makita nyo na yung kanyang forma talaga. Goodbye mga kadudes, babalik tayo mamaya. Yun na mga kadudes, uh, papauwi na tayo. Natanggal na natin at saka naikabit na yung bagong ano natin, engine support. Ito yung stock. Maliit lang at saka maiksi. Ayan na mga kadudes. Yan, sobrang ganda. Iwan ko lang pag bukas ng umaga, siguro hindi ako makakatulog ngayon. Tsaka shoutout sa ating boss mechanic na si Boss Matat. Boss, ano masasabi mo boss?
Sobrang okay.
Sobrang okay. Yan, so update ko kayo mamaya mga kadudes, yung malinis na talaga siya. At saka bukas na rin natin ma-upload tong video na ito kasi mag-i-edit pa tayo at saka lilinisan pa natin yung motor. Yan mga kadudes, thanks for watching. At babalik tayo mamaya. At so yan ulit mga kadudes, good morning. Uh, ngayon lang natin na continue yung video natin na kagabi. Kasi sobrang dumi talaga ng motor natin kagabi. So ito na yun mga kadudes. Um, ito na yung resulta ng ikinabit natin. At umatras na siya konti mga kadudes. So dito, nakat na rin natin yung rear fender niya. At ayun, medyo nahirapan kami kagabi pagkabit ng engine support kasi madilim na. Tsaka kami lang dalawa ni Boss Matmat. Ayan, malinis na siya mga kadudes ko. Ano na lang, uh, konting pakintab na lang. Maganda naman yung resulta niya, maganda yung play na shock. Pero soon, papalitan natin to mga kadudes ng medyo mataas. At saka next project natin itong dalawa, yung gulong at saka yung ating rear shock, para makasali na, na tayo soon ng motor show. Hindi ko alam, parang September ata yun mga kadudes. So ayun. Uh, thanks for watching mga kadudes. Hope you like my video and don't forget to like and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa next vlog natin mga kadudes. Goodbye, that's all.